Good morning, Riyadh. It's eleven to eleven oh five ng umaga. Magandang hapon, Pilipinas. At dahil Friday po ngayon, weekend, dito sa Riyadh, tayo ay magluluto ng laham or beef. Ito, imported laham from Somali. Ayan, yung ating bagong stock. Alam nyo ba, dito sa abroad, kahit marami or mahirap ang trabaho, gumagaan syempre kapag marami kayong stock na pagkain ng inyong employer. Katulad niyan, ang dami ko pang itlog, ang dami kong samuli, kubos namin ni Mama, prutas, mangga, yan yung apple natin. Syempre, mga gulay, di ba? At yan, palaman, mamili ka na cheese, honey. Syempre, yung ating laban. Ito pa, prutas natin, grapes. At ito pa ang ating another palaman, ang ating no, Nutella. At syempre, may biscuit tayo. Binili ng anak ng alaga ko. At ito, may mga chips, may pasta, kung anong gusto mong lutuin, may Indomie pa. May bigay pa galing sa bisita. Ayan. At another thing, meron pa tayong orange at saging. So, ayan. Paano hindi kasi sipaging magtrabaho o magluto? Madaming lutuin at saka gumagaan talaga ang trabaho kapag hindi kayo gutom sa inyong amo o employer. At kahit gaano kalaki ang bahay, maliit o malaki, kung sagana naman kayo sa pagkain, di ba gumagaan ang inyong pagtatrabaho, lalo na kung mabait si employer. So, isa to sa mga bagay na pinagpapasalamat ko kay Allah kasi nat nakatagpo ako ng mabuting pamilya dito sa Gitnang Silangan. So, masasabi ko lang based on my experience, hindi lahat ng, ng mga Arabo, Arabiana ay masama ang ugali. Karamihan sa kanila ay ma-, may magandang ugali. Yeah. So, depende sa mga experience niyo mga kabs. So, yun lamang po at magluluto na tayo ng ating laham. Tanghalian namin ni Mama. Masalama, magandang buhay. Ingat kayo mga kabayan.